Alam mo, naisip mo na ba kung bakit minsan yung mga bagay na pinaghirapan mo talaga, ganda ng intensyon mo, pero parang, parang walang nangyayari? Tapos meron namang iba, parang ang liit lang ng sinimulan mo, pero grabe, lumalago ng sobra pa sa inaasahan mo.
Sa panahon kasi natin ngayon, parang laging instant results yung hanap, ano? Madalas tuloy makalimutan natin na yung mga talagang makabuluhang pagbabago, Um, kailangan talaga ng oras, ng tiyaga, tsaka malinaw na direksyon. At yan yan mismo yung pag-uusapan natin ngayon, yung konsepto ng pagtatanim. Hindi lang yung literal sa hardin, ah, kundi sa buhay natin, sa pamumuno, lalo na sa pananampalataya. Tatalakayin natin itong tinatawag na teolohiya ng pagtatanim base dito sa mga material na na-share mo sa amin. Sabi dito, mahalaga daw to sa pakikilahok natin sa kaharian ng Diyos. Hindi lang basta utos, kundi parang paraan ng pamumuhay, may tiwala sa kanyang plano. Tama, sakto yan. Kasi nga, ang pagtatanim, kung titingnan natin sa kasulatan, hindi lang siya simpleng bigay, tanggap, or yung effort mo equals resulta. Hindi ganun eh. Ito'y isang um, divine rhythm daw. Isang espiritual na prinsipyo kung saan tayo parang nakikitune in sa ginagawa ng Diyos. At hinahamon nito yung usual na pag-iisip natin tungkol sa impluwensya, sa effort, tsaka sa epekto, lalo na yung pangmatagalan.
Oo nga. At para sa'yo na nakikinig na gustong mas maintindihan, paano ba mananatiling tapat? Paano magpapatuloy lalo na kapag parang ang tagal ng resulta o parang mailap, di ba? Mukhang para sa'yo tong usapan natin. Sige, simulan na nating himayin to. Um, unahin natin, ano ba talaga itong konsepto ng pagtatanim bilang, sabi nga, mandato o tawag mula sa kaharian? Sabi sa sources mo, hindi raw to simpleng activity lang. Active participation daw to sa mas malaking plano ng Diyos. At itong ideya na to, hindi naman pala bago, ano? Kasi mula pa daw Genesis hanggang Revelation, andyan na yung tema. Sa umpisa pa lang, Genesis one point eleven, Diyos mismo ang nagpasimula, nagpatubo ng mga halamang nagkakabinhi. Tapos sa Genesis two point eight, siya yung nagtanim ng hardin sa Eden. Pati yung kay Noah, di ba? After ng baha, yung Genesis eight point twenty-two, yung pangako na laging may pagtanim at pag-aani.
Oo, tuloy-tuloy yan. Tapos andyan yung pangako kay Abraham, yung tungkol sa binhi niya na magiging blessing sa lahat. Yung Israel, madalas inihahalin tulad sa ubasan na dapat mamunga. Hanggang sa New Testament, si Kristo mismo, yun yung ultimate seed, sabi sa Galatians three sixteen. Sa kanya nagkatotoo yung mga pangako. So, klaro na hindi lang siya side topic, ano? Major theme talaga siya sa kwento ng Diyos.
At syempre, pag-usapang pagtatanim, di pwedeng mawala yung mga parables ni Jesus. Yung pinakasikat siguro yung sa manghahasik, no?
Oo, napaka-importante niya. Nasa Matthew thirteen, Mark four, Luke eight.
Yung binhi, yun yung salita ng kaharian. Pero yung lupa, iba-iba. May nahulog sa daan, kinain ng ibon, parang hindi naintindihan. Meron sa batuhan, mababaw. Tumubo agad pero natuyo rin agad sa init ng trials, walang ugat. Yung iba sa dawagan, lumago pero nasakal ng worries, ng kayamanan. At syempre meron ding nahulog sa matabang lupa. Yun yung nakinig, tumanggap, tapos namunga ng sagana.
Oo, at ang laging aral dyan ay yung iba't ibang klase ng listeners, di ba? Pero sabi mo kanina, based sa materials mo, meron pa bang mas malalim na implication to para doon mismo sa nagtatanim? Bukod sa, okay, tanggapin natin na iba-iba yung lupa.
Magandang tanong yan. Kasi um, isang mahalagang anggulo dito, hindi lang yung pag-accept ng reality na iba-iba yung lupa, kundi yung pag-shift ng focus natin. Kung iba-iba nga yung lupa at hindi natin kontrolado lahat, ano yung mandato sa atin? Hindi yung guaranteed na resulta. Ang mandato, tapat at malawakang paghasik. Oo, yung pagkilala sa lupa, pwedeng makatulong para sa mas wise na pag-aalaga, pero hindi dapat yun yung maging dahilan para pamili lang tayo ng madaling tamnan. Ang trabaho natin, ikalat yung binhi. Yung paglago, sabi nga ni Pablo, mamaya, galing sa Diyos. Tapos andyan din yung butil ng mustasa, Matthew thirteen din. Pinakamaliit na buto, pero paglaki, malaking puno. Ang point dito, yung potential sa maliliit na simula sa kaharian. Huwag nating mamaliitin yung mga parang tahimik lang, parang di importante na gawa ng faith or kabutihan. Sa mata ng Diyos, yung maliit na binhi ng faith ng katapatan, pwedeng mamunga ng grabe. Ang halaga, wala sa laki ng simula. Nasa buhay na bigay ng Diyos. At yung pangatlo na siguro pinaka ano, challenging, yung butil ng trigo sa John twelve twenty-four. Sabi ni Jesus, "Unless a kernel of wheat falls to the ground and dies, it remains only a single seed. But if it dies, it produces many seeds." Dito, diretso na, pagtatanim equals sakripisyo, pagtalikod sa sarili, pagkamatay. At siyempre, yung ultimate example, siya mismo, yung kanyang pagkamatay sa krus, yun yung pinakagrandeng paghasik na nagbunga ng buhay na walang hanggan para sa atin. So, minsan pala, yung pinakamalaking bunga galing sa pinakamalaking pagsuko.
Wow! At dito na nga papasok yung reality check, di ba? Yung sinasabi sa sources mo na ang pagtatanim laging may kasamang uncertainty. Hindi mo kontrolado lahat eh. Haharap ka talaga sa rejection, sa indifference, minsan sa opposition pa. Dito talaga nasusubok yung endurance, yung pagtitiga natin, no? Sabi sa Galatians six point nine, Huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti sapagkat sa takdang panahon tayo ay aani kung hindi tayo susuko. Sabi sa materials, hindi lang daw to pampalakas loob, parang strategy daw to ng kaharian. Yung mapagod, natural lang, pero yung hindi pagsuko, yun yung susi. At may point dito, yung paghihintay sa ani, hindi lang daw basta upo at hintay. Active trust daw, patuloy pa rin sa pagkilos habang naghihintay sa timing niya. Kailangan talaga ng faith para magtanim kahit wala pang usbong, ano? Ang sukat pala, hindi yung bilis ng ani, kundi yung tatag mo na magpatuloy.
At related yan, ito yung medyo interesting na pag-reframe sa rejection. Kasi 'di ba usually, pag na-reject yung message natin, yung effort, ang dali nating isipin ay mali ako or hindi to para sa akin. Pero ang suggestion dito sa materials, yung rejection, hindi daw siya automatic na sign ng failure mo bilang nagtatanim. Pwede daw siyang ituring na evidence ng spiritual engagement. Isang confirmation na may mas malalim na labanan ang nangyayari. Spiritual warfare, kumbaga, yung sabi sa Ephesians six twelve. So, kung gano'n ang tingin, yung rejection hindi siya signal para tumigil. Pwede pa nga siyang maging invitation para lalong kumapit, manalangin, at sumulong ng may tapang, dala yung power na hindi galing sa sarili.
Grabe, ang laki ng shift sa perspective niyan. Kung hindi laging personal failure yung rejection, parang nababawasan yung bigat sa balikat, ano? Pero teka, paano natin to ibabalanse? May sinasabi ba yung sources kung paano malalaman kung okay, spiritual opposition ba to? Or baka naman kailangan ko ring i-check yung method ko?
Mahalaga yan, yung balance. Hindi naman sinasabi na huwag na mag-evaluate. Kailangan pa rin ng discernment. Pero ang core message, huwag hayaang yung takot sa rejection ang pumigil sa'yo. Yung prayer for wisdom, yung pagiging open sa feedback ng mga trusted na kasama, tsaka yung patuloy na pag-aaral ng Word, makakatulong yan para ma-discern kailan ba dapat mag-adjust ng strategy, kailan dapat tumindig, lalo sa gitna ng opposition. Ang susi talaga, yung dependence sa Holy Spirit.
Malinaw yon. At para lalo pang tumibay yung foundation, balik tayo dun sa point kanina na ang Diyos ang unang nagtanim. Siya ang may-ari ng disenyo. Kaya yung pagtatanim natin, parang pakikisali lang sa ginagawa na niya. Hindi tayo yung project manager. Mga katiwala lang.
Eksakto. At dito, ang ganda nung sinabi ni Paul sa First Corinthians three point six to seven. Ako ang nagtanim, si Apollos ang nagdilig, ngunit ang Diyos ang nagpatubo. Tapos dinugtungan niya, kaya't hindi ang nagtatanim o ang nagdidilig ang siyang mahalaga, kundi ang Diyos na siyang nagpapatubo. Napakalinaw niyan, yung sovereignty ng Diyos sa paglago, yung pagtubo, yung paglaki, yung pamumunga. Misteryo yan na siya lang ang may gawa at ang isang malaking implication nito na highlight din sa sources mo ay yung kalayaan na dala niyan.
Kung Diyos ang nagpapatubo, tanggal yung pressure sa atin na tayo dapat ang magparesulta ng lahat. Ang sukat pala sa atin, hindi yung dami ng ani agad-agad, kundi yung katapatan natin sa proseso, sa pagtatanim, sa pagdidilig, ayon sa kalooban niya. Yung resulta, sa kanya natin pinagkakatiwala. Mas malaya tayong kumilos ng walang pressure na kontrolin yung outcome.
Oo, tama ka. Sobrang lawak ng application. Halimbawa, yung pagtatanim sa pananampalataya. Kasama dito yung prayer para sa iba, yung pag-encourage sa mga down, o kahit yung mga simpleng acts of kindness na nagtatanim ng hope. Hindi laging kailangan ng malaking platform, di ba? Minsan isang tahimik na prayer, isang text na, "Kumusta ka?" Mahalagang binhi na yon.
At konektado dyan siguro yung pagtatanim sa relasyon, yung pag-invest sa mga tao. Oo, forgiveness halimbawa. Grabe yung power nun as a seed para sa healing at reconciliation. Yung pag-mentor, pag-guide sa iba, pagtatanim din yun para sa growth nila. Dito papasok yung practical step na maging proactive. Hanapin yung opportunity sa family, friends, workmates. At kasama rin yung discernment. Ano bang binhi ang kailangan ng relasyong ito ngayon?
Paano naman sa work, sa mga profession natin? Paano tayo nagtatanim doon?
Yan yung pagtatanim sa trabaho o vokasyon. Sinasabi na yung paggawa ng may excellence, integrity, creativity, hindi lang yun para sa boss o sa company. Patotoo yun eh, paghahasik ng kingdom values sa workplace. Yung pagiging consistent dito, yung araw-araw na integrity kahit walang boss na nakatingin, mahalagang binhi yun na pwedeng umani ng trust at magbukas ng pinto for deeper influence.
May mention din about pagkabukas palad, time, treasure, talent. Paano to iba sa simpleng charity lang?
Sa kingdom context kasi, yung generosity, gaya nung sa two Corinthians nine point six, ang naghasik ng sagana ay aani ng sagana. Hindi lang siya tulong, parang investment siya sa gawain ng Diyos. Pagtatanim na may faith na si God ang magpaparami nun para sa purpose niya. Kailangan dito yung long-term view kasi yung ani ng giving natin hindi laging material or agad-agad.
At yung huli, medyo, medyo mabigat pakinggan, pagtatanim sa pamamagitan ng pagdurusa. Paano yon?
Ito yung nasa Psalm one twenty-six point five. Ang mga naghahasik na may luha ay aani na may galak. Minsan daw, yung mga struggles natin, yung pain, yung trials, kapag hinarap natin na nakakapit pa rin sa Diyos, nagiging binhi. Binhi para sa mas deep na character, stronger faith, at isang testimony na pwedeng mag-encourage sa iba.
Yung mga luha natin, pwedeng pandilig pala yun para sa future joy. Kailangan dito yung malinaw na bakit, yung purpose na mas malaki sa suffering na nagbibigay lakas para magpatuloy.
Grabe, ang lawak pala talaga ng pagtatanim, ano? At nakikita natin tong mga to sa buhay ng mga tao, sa Bible at sa history. Sino-sino yung mga examples na binanggit sa sources mo?
Marami, pero ilan sa mga key examples, yung mga propeta sa Old Testament, sila Jeremiah, Isaiah, Amos, isipin mo yung tapang nila. Naghasik sila ng word ni God, ng truth and justice, kahit ang kapalit, rejection, persecution, peligro pa nga. Yung focus nila hindi yung popularity or immediate social change, yung faithfulness sa message na binigay sa kanila. Sila yung example ng perseverance kahit mahirap yung lupa.
Siyempre, ang ultimate example, si Jesus. Lahat ng ginawa niya, salita, miracle, pakikisama sa tao, pagtatanim yon. At gaya ng sabi natin, yung kanyang kamatayan sa krus, na parang ultimate failure sa mata ng iba, yun yung naging pinaka-powerful na binhi para sa salvation ng mundo. Pinakita niya yung principle ng wheat na kailangang mamatay para mamunga.
At after niya, andyan yung mga apostol at ang early church. After Pentecost, empowered by the Holy Spirit, grabe yung tapang nila sa pag-spread ng gospel. Kahit may matinding persecution, di sila tumigil. Yung buhay at ministry nila, yung pagplant ng churches, pagsulat ng letters na hanggang ngayon nagbibigay buhay, pinapakita nun yung power ng faithfulness, perseverance, at strategic action guided by the Spirit. Ginamit nila ang kasulatan as foundation and guide sa paghahasik nila.
So, ang daming lessons at examples. Kung ibubuod natin para sa iyo na nakikinig, ano yung pinaka-essence na dapat mong makuha dito sa paghimay natin?
Clean. Isang mandato na humihingi ng una, pananampalataya na tumitingin sa invisible. Pangalawa, pagtitiya, pagtitiyaga na hindi basta sumusuko sa challenges. At pangatlo, pag-asa na naka-anchor sa character at promises ni God. Pagkilala na partners niya tayo sa kanyang gawain.
At isang malaking takeaway talaga, yung freedom from the pressure of immediate results, no? Yung pag-unawa na, oo, tayo yung nagtatanim at nagdidilig at dapat nating gawin yon ng tapat at mahusay, pero at the end of the day, si Lord pa rin ang nagpapatubo. Yung faithfulness natin sa process, hindi yung visible harvest agad ang tinitingnan niya. Kaya, para sa'yo na nakikinig, siguro isang invitation na mag-reflect. Paano binabago ng perspective na to yung tingin mo sa mga ginagawa mo ngayon? Sa mga successes mo, paano mo to makikita as bunga ng pagpapatubo niya? At sa mga times na parang walang resultang nakikita or may rejection, paano to makakatulong sa'yo na magpatuloy?
Anong mga specific na binhi ng kindness, truth, hope, forgiveness ang nararamdaman mong tinatawag kang ihasik ngayon, kahit parang maliit lang or mahirap?
At iwan namin sa iyo itong final thought. Yung tunay at pangmatagalang impact ng mga binhing itatanim mo ngayon, baka hindi mo pa makita fully sa lifetime mo. Paano kung yung pinakamalaking bunga ng faithfulness mo, ng perseverance mo despite the struggles, ay aanihin pa ng next generation? Patunay lang na yung growth na galing kay God lumalagpas sa kaya nating sukatin or makomprehend. Kung ganito yung pananaw, anong isang maliit na binhi ng katapatan, pag-asa o pag-ibig ang pwede mong itanim ngayon sa mga susunod na oras o araw na may pananampalatayang baka ito na yung simula ng isang bagay na magtatagal at mamumunga hanggang sa kawalang hanggan?